Hello, mga kalagan! For today's another laag video, naa ta diri karon sa The Last Resort sa Barangay Magbais, Claveria, Misamis Oriental. So, mao na ni siya ang continuation sa atong paglaag diri sa Claveria, mga kalagan, no. So, atong last vlog, dadto mi gikan sa view deck, then dadto mi nag picture sa among 100K followers. So, diri sa The Last Resort, mga kalagan, daplin rin ni siya highway. So, dali ra gyud kay ninyo makita ang signboard sa The Last Resort, mga kalagan. Ang entrance diri for adult is ₱20 and sa mga kids is ₱10, mga kalagan. So kani siya nga resort is unique ni siya kay kasagara sa atong gakabal-an nga resort is swimming pool or mga beaches or nature resort, mga kalagan. So kaning The Last Resort is sapa ni siya, mga kalagan, nga gi-develop dayon gi-open din siya sa public para nga ma-enjoy ang tanan, mga kalagan, no. So as you can see, ang tubig, mga kalagan, is limpyo gyud siya and literal nga naa ta sa ilalom sa tulay. So tin-aw kaayo ang tubig and mura kag mag ice bucket challenge diri, mga kalagan, kung maligo ka kay grabe gid kay siya kabugnaw. So refreshing kay ang tubig, no, especially kung gabiyahe mo and daghan mog time nga mag stop over, mga kalagan. So why not nga maligo sa mo kadyot diri sama sa among gibuhat nga gihapitan gyud namong The Last Resort, mga kalagan, para ma-experience pod namo unsa gyud kabugnaw ang tubig sa Claveria. So no worries, mga kalagan, sa kalimpyo ani nga tubig kay ang unahan ani is forest naman gyud, wala na po'y kabalayan or walay namuyo didto. So makasure pod ta nga limpyo gyud ang tubig, mga kalagan. Makita man pod siguro ug unsa kalimpyo og tin-aw ang tubig diri sa The Last Resort, mga kalagan. Pero sa kanang mga sensitive og skin nga never pasukad nakaligo og sapa, mga kalagan, or dili lang gyud mo anad, pwede ra man gud pod mo mag relax lang diri ang mga kalagan, no. Pero so far kami wala man pod mi nangatol pag uli, mga kalagan. Enjoy gani kayo among pagkaligo diri ano kay dili pod siya ingon nga super kalalom, kanang pwede ra gyud sa dili kabalo mulangoy, mga kalagan, no. Naa sad sila mga cottages diri, mga kalagan, nag-start sa ₱300 and pwede pod mo makasugba diri, makadalag pagkaon. No car cage, mga kalagan, pwede mo makapalit og drinks diri kay naay mga tindahan nga nagbaligya. And shout out ko ni mga students sa USTP Claveria nga grabe kay sila ka-enjoy nga nangaligo diri sa The Last Resort. Kung ikaw nga nagtanaw ani nga video nga nangita mo og malaagan nga simple lang and affordable but yet close to the nature, diri mo sa The Last Resort, mga kalaagan. And that's our laag video for today diri sa The Last Resort, Claveria, Misamis Oriental. See you sa next day. Laag na!